Mao ganon yani nga, nga agahon mga kasibaluwa aga makarong yani presente kita iya sa aton nga area of responsibility particular dikara sa may uh, sitio talipapa pa dikara sa may barangay po, iya sa banwa it kalibo kung sa siin nga ni, may isang kasayakyan karanga nag overshoot o gumapaw ka sa kar sa dahon itaray karanga lugar ag makita naton nga uh, hadaga sa ginanalangan ni karado kural ita uh, panimagay kara nga area. Aga sa itong karangan na nga information, mga kasimanwa, road driver, itray ka rin sa gakyan, hay isang kababayi, ag may anak ka nga sakay, nga daywa man nga kagagaki. So, natabo rin tayo ka aksidente around 4 a.m. ka inaron rin. Aga, inasugid man nga ni mga nakakita or mga saksi nga residente iya, nga una karon sa idagom ita makahili makahilong nga iim noon dun nga driver i try karay nga sagakyan nga nagpahatod nga ni karon igto sa may uh, tambak igto sa banwa it washington makita naton nga uh, wasak runday uh, dai karay nga kuray agdi karatangan imo gumapaw agto sa katangkungan itu karena a iya iya sa kabuuan ro sugod or do sakay i try karang uh, salakyan, hay uh, tatlong bilog daiwa ka aga ang uh, ro road driver nga ni hay uh, pabagi ito nga ni halin sa may uh, puok jetty port Ag uh, una sa idagom karon ita or sa influenza karon ita makahingino nga inimnon rason nga gumapaw ro ana karon nga ginamaneho nga sangakyan sa rekarang uh, porsyon it karsada mga kasimanwa So, dato na mga natipon nga report, maghalin niya sa itong nga area of responsibility sa kay Patrol with kasi Manuang Jerome Lastimosa para sa patas sa may tagipusoong pagpanirbisyo publiko with kasi Manuang Janeline Gano Akuman, si kasi Manuang Vanessa Paderes at Energy FM Kalibo, kasi Manuako Palangga